Pamamagitan ng state-of-the-art twenty-five thousand watts fully digital A M power stereo transmitter. Ito ang D Z M E fifteen thirty. Numero uno sa paghahatid ng mga sariwang balita, impormasyon, komentaryo, aliw, musika at public service. D Z M E fifteen thirty. Una sa kanan, ang himpilang may paninindigan.
Expose sa Rapido ni Tulfo, alright? At uh, alam nyo, sinimulan natin yan na uh, nung nakaraang mga buwan. Talaga naman hong uh, matapos nating masimulan niyang expose sa programang ito, marami na hong mga nagsusumbong sa atin, okay? At alam nyo, yung mga nababanata natin dito, totoo lang, yung mga ini-expose natin dito, lahat siya nakatutok na yan. Lahat siya nakatanga siguro yan, nakatutok, nanonood, nakikinig, at uh, nagdadasal na sana. Walang, wala nang ano, sana patapos na yung programa nitong Patrick Tulfo na ito. Sana wag na kaming banatan, eh, malas nyo, alright? Akala nyo, tapos na. Usually, usually po itong expose sa Rapido ni Tulfo, expose sa Rapido, ginagawa ko po ito sa mga natitirang uh, bahagi po ng programa. So ito, tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating uh, pagbanat ho sa mga issue ho ng lipunan. At ito nga, nasimulan ko na yung ating expose sa tinatawag na peryahan ng bayan. Okay? O, natuto na kayo, di ba? Natuto tayo pare-pareho. Dati ako, tanga ako dyan eh. Tanga-tanga tayo, hindi ko alam, ano ba yung peryahan ng bayan? Eh, tinanong ko yung source ko, kunento sa akin. Sabi sa akin eh, yung peryahan ng bayan, boss, yan yung pumalit sa weteng. Although may weteng pa rin, pero ang, ang in na ngayon, ang uh, tinatangkilik ng mga tao, yung peryahan ng bayan. Yung patakaran daw sa weteng, ganun din daw sa peryahan ng bayan. Kung baga, eh, tatay, pipili kayo ng numero, pag tumaya kayo, at mananalo kayo. So, hindi na raw, yun daw weteng pasina. Yung weteng old na yan. Ang, ang uso, yan daw peryahan ng bayan. And like what I said, yung mga nakaraang banat ho natin dyan, tinatanong natin ng Philippine Charity Sweepstakes Office, P C S O. Ano ba yung uh, peryahan ng bayan? Yan ba ay legal o illegal? Ilang beses ko nang tinatanong ang P C S O, Philippine Charity Sweepstakes Office, iyang namamayagpag na peryahan ng bayan sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, sa iba't ibang lalawigan sa Pilipinas. Ito ba ay legal o illegal? P C S O, pakisagot.
Kasi kung legal, tinatanong natin ng P C S O, bakit nanghihingi ng intelihensya itong nagngangalang Chito Mañalac? Bakit ganon? Pakisagot ka, P C S O. Ito pong si Chito Mañalac, according sa aking informante, ito daw po ay ang may-ari ng tinatawag niyong, uh, teka lang ah, hmm, ano ba yung Global, uh, teka lang ah, Global Tech. Alright? Yan pong Global Tech ay isa pong uh, service provider ng P C S O. Okay? So itong Chito Mañalac na ito, sabi po ng aking mga informante, take note ha, mga informante. Marami akong informant. Alright? Ito raw Chito Mañalac, eh nanghihingi daw ng intelihensya, ng lagay, ng padulas doon sa mga bangka dyan sa peryahan ng bayan. Okay? Yung pong bangka, yan ho yung, yung mga may hawak ho nung, ano, nung, nung mga operasyon ng peryahan ng bayan na yan. Ang tawag nila dyan P N B. Hindi po yan Philippine National Bank. Peryahan ng bayan po yan. Okay? So, ang tanong, yung nakausap ko yung mga informante ko, nasabi ko na, bakit, ano ba, P C S O, ano ba yung peryahan ng bayan? Legal ba yan o illegal? Kung legal, pangalawang tanong sa P C S O, kung legal, bakit nanghihingi ng padulas ng intelihensya ng lagay yang si alias Chito Mañalac, a certain Chito Mañalac, doon sa mga bangka nung naturang peryahan ng bayan na yan?